Magandang umaga sa inyong lahat. Ako po si Reina C. Escat, ikawalong baitang. Narito ang aking paghambing sa mga sibilisasyong Ehipto, Tsina at India. Unahin muna natin ang Ehipto. Ito ay may mahinang gobyerno at lipunan ng sibil. Ito ay naging tanyag sa mga piramide na itinayo bilang libingan para sa mga paraon. Pagsasaka ang pangunahing ikinabubuhay ng sinaunang Ehipto. Kilala sila sa paggawa ng mga sasakyang pandagat mula sa tambok ng halamang papyrus. Marunong sila sa paggawa ng mga palayok, paghabi ng tela, pag-ukit sa metal at kahoy, at paggawa ng baso at salamin. Dumako naman tayo sa China. Ito ay may malakas na pamahalaang sentral, subalit may mahinang lipunang sibil. Ang heograpiyang China ay may malaking ginampanan sa pagpapaunlad sa agrikultura ng mga naninirahan sa dinastiyang Shang. Maraming mga dinastiyang naganap sa China. Tanyag ito sa Great Wall na itinayo bilang pagtatanggol laban sa mga atake mula sa mga kalaban nito. Ang mga opisyal ng hari ay binubuo ng kanyang mga kamag-anak. Ang kautusan ng hari ay nakaukit sa mga pader ng lungsod at palasyo ng hari maging sa libingan nila. At mga sisidlang gawa sa tanso, may mga ukit na natagpuan sa mga butong may orakulo ay may malaking naiambag sa talang nalalaman natin tungkol sa kasaysayan ng sibilisasyong Shang. Ang mga Tsino ay nakapag-ani ng palay at millet bilang pangunahing pagkain. Dumako tayo sa bansang India. Ito ay may mahinang pamahalaang sentral, subalit malakas na lipunang sibil. Ang pamahalaang Indus ay nasa pamumuno ng mga haring pari. Sa mga lungsod ng Harappa at Mohenjo-Daro, karaniwan sa mga nakatayong bahay ay may dalawang palapag na gawa sa bloke o tisang putik at kahoy. Ito ay napapaligiran ng likas na harang o natural barriers ng Himalayas at Hindu Kush. May mga epikong tula ang sinaunang India na naging mahalagang bahagi ng kanilang kasaysayan. Mayroon silang pare-parehong disenyo ng bahay at sama-sama sa isang eskinita ang mga residenteng may pagkakatulad na hanap buhay. Namuhay na may katiwasayan at pagkapantay-pantay ang mga sinaunang tao sa India. Ang kanilang pagbibigay halaga sa kalinisan ng komunidad at sa sarili ay inuugnay sa paraan ng pananampalataya sa kanilang Diyos. Ating paghambingin ang Ehipto at China.
Sila ay may parehong sinaunang kabihasnan na sikat sa kanilang mga dinastiya. Ang mga ito ang pinakalumang sibilisasyon at isa sa mga pinakapopular sa buong mundo. Mahina ang relasyong sibil sa mga bansang ito. Ang mga ito ay may mahusay na mga imperyo na nag-iwan ng malaking epekto sa kasaysayan. Ang Ehipto ay mayroong mga paraon at hari, habang ang Tsina ay mayroong mga emperador at reyna. Ang sentro ng sinaunang relihiyon sa Ehipto ay sa kabanalan ng pinuno nito, habang ang Tsina ay nasa pagsamba sa kanilang mga ninuno. Sila ay nakaimbento ng pagsusulat, may magkakaibang wika, at sikat sa mga libingan o mga silid para sa kanilang mga pinuno. Ang mga ito ay mayaman sa natural at arkeolohikal na yaman. Sila ay may parehong dami ng tubig. Sa Ehipto, ito ang Nile River, habang sa China, ito ang Yellow River. Gumagamit sila ng mga karwahe sa pakikipagdigma. Paano naman nagkakatulad ang China at India? Naging mayaman sa impormasyon ang dalawang bansa dahil sa kanilang pakikipagkalakalan sa isa't isa na nakatulong sa kanilang pag-unlad. Sila ang kauna-unahang kabihasnan sa daigdig na matatagpuan sa Asya. Ang mga ito ay mahusay sa pakikitungo ng pagkakakilanlan at kultura. Sila ay may isang lokal na ilog sa kanilang pang-araw-araw na buhay at agrikultura. Sila ay may iba't ibang relihiyon. Dumako naman tayo sa Ehipto at India. Paano pala sila nagkakatulad? Ang mga ito ay napakalakas na humuhubog ng puwersa sa mga istrukturang pampulitika. Sila ay may magkatulad na paniniwala sa relihiyon. Ang mga bansang ito ay parehong nabibigyan ng deposito ng silk. Sumasamba sila sa mga hayop at ilang elemento ng kalikasan. Nagpapakita sila ng kahalagahan ng mga kababaihan sa kanilang bansa. Paano pala nagkakatulad ang mga bansang ito? Ang Ehipto, China at India ay napapalibutan ng mga pangunahing ilog na nagsisilbing daungan sa kalakalan at taga-supply ng tubig sa mga taniman. Ang mga ito ay nadideposituhan ng mineral na burak o silt. At ang panghuli ay sumasamba sila sa Diyos-Diyosan at mga hayop. Paghahambing sa mga sibilisasyong Ehipto, China at India. Muli, ako po si Raina C. Escat, ikawalong baitang.